Hello guys! Dito kami sa garden. Magtatanim kami ng chipola or mga sibuyas, no? Dito kami sa aming garden, sa likod ng bahay. Pakita ko sa inyo kung paano kami nagtatanim. Kita niyo yan, yan. Yan. Yan, lagay ko dyan. Tapos ganito. Ganito. Oh. <laughs> Hey! Ito yung tanim na tinamad. Amo? Tamadan. Tamad.
Tamad.
Hey! Ito lang. Ayan. Yan summer. Ay, wala ano. Ama, hindi kaya. Usari, ya, ito, ito, ito. Ito, ito. Okay, ito. Ganito pala ang binibili namin. Yan. Hindi kami bumibili yung mahaba na kasi yung buhay na. Gusto ni Mr. ganito kasi tamang-tama lang siya. Bago mag-summer, ma-harvest na siya. Ganun. Okay, yun lang. Ciao!